Kakaiba yung mga aso dito. Tingnan nyo. Oh, ito mga amo. Samantalang bago lang ako dito sa Cagayan. Tingnan mo naman, oh. Siguro sinasabi nila na ano, huwag na kayong umalis kasi lagi na lang kaming nandito. Dito ka na lang, dito ka sa tabi ko. Kanta yun. Ito mga amo, oh. Yung ibang aso, lalo sa Manila, medyo mag-aalangan pa yan eh. Gaganon pa yan, oh. Pero ito, tingnan mo. Oh, lalo na to. Oh. Ang aamo. Ito si Mary Ann. Uy, patagpuan ko na pala si Mary Ann. Aso pala eh. Walang hiya. Yung amo. Pero pasensya na kayo kasi ilang araw na lang, uwi na naman kami. Mga bastos, oh, lumalayo. So anyway, uwi na kami kaya never namin na makita again to. Pero nasama kayo sa vlog ah. Subscribe kayo ah. <laughs> May aso, subscribe kayo.